Doktor Jose Rizal.
Diba? Hoy, may susulat niyo yan. Pumunta ako sa ano. Kayo talaga hindi niyo pinipicturean yung mga ganyan. Pumunta kami sa Last Walk of Markedo.
Lexar, okay ka lang dyan?
Kung saan?
Mamaya magsalita yan.
Hoy, dali! Picturean niyo dito. Dito kayo magpicturean. Akin na. Para pag ano, katunayan niyo yan pag nag, ano kayo,
Kebaw!
Last one.
nag-start ng school.
Ikaw, sumama ka lahat sa ano, picture.
Picture tayo.
At nagtatanong ka sa akin, wala ako, wala ako. Buhay ka na ba nung nangyari yun?
Oh, dali.
<laughs>
Oh, opo, opo, opo. Oh, yan na.
Opo kayo, opo.
O, para makita niyo yan pag nang, ay, age, natakpan yung ilaw, eh.
Umupo ka.
Upo ka. Umupo ka, upo.
Kasi nakatayo ka.
Ay, madilim.
Mas maganda kung compress.
O, one, two, three. O, tignan niyo kung kita yung marker doon.
Ayaw niyo lapitan si Isabel, ha? <laughs>
Ay, wait. Game.
Yan.
Oh, ayan.
Okay.
Ayan. Ayan.
One, two, three, go.
Hindi nila alam video. <laughs> Asa si Mama Me?
Ginawa lang.
Ayun si Mama Me.
Picture nyo na. Oo, oh, para pag may ano, may naisulat kayo.
Okay.
Ay, napumunta kami doon sa ano.
Ikot lang kami. Ikot lang ako. Ikot. Medyo wavy pa din siya.
Dito tayo, dito.
Wavy, wavy.
Oo.